Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may natapos kang deal ay masasabing okay ang inyong pagtatapos na usapan bago maghiwalay, ay dapat mong pag-aralan mabuti ang naging usapan, at kahit ang kanilang ugali ay iyo pang pagmasdan para makita mo ang dapat na iyo pang gagawin sa muli ninyong pag-uusap, para makasigurado kang magiging matagumpay ang pinapahiwatig, at ang dapat mo iwasan muna ngayong araw, ang kasunduan na may pirmahan, dahil mahina ang senyales na pag-asenso kung magagawa mo ngayong araw ang pagpirma, at ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya sa usapang buhay pamilya, sa mga magulang at mga kapatid, at matatapos ang usapan na masaya ang bawat isa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay huwag ka muna tumanggap ng bisita, dahil may aura ng pagbagal ng swerte. Ang magiging bisita gawin na huwag tumanggap ng walang makuha ang iyong pamamahay.
Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay pwedeng magkaroon ka ng nakakainis na araw sa mga makikita sa mga kasama sa trabaho, maging matyaga ka na masinop sa gusto mong gagawin, at makakatapos ka ng maayos at makakagawa ka ng swerte sa trabaho, dahil naging masinop ka sa mga nagawang trabaho ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-one, number thirty-four at number twenty-nine.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging maingat dapat ka sa mga kausap, laging alerto ka at maging sigurista sa iyong sasabihin para hindi ka mapintasan ng kausap, sa kanilang isipan, at mahahalata mo rin ang kanilang kapintasan o mga nagkukunwaring tao. Kung tutuloy ka pa sa usapan, nang wala kang maging kalungkutan ang pinapahiwatig, at kung may dapat kang gawin para sa pamilya ngayong araw, dapat ay mabigyan mo ng mabilis na aksyon para ang good energy sa tahanan ay lalong gaganda ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ngayong araw ay maayos kung may plano ka ng isang investment, ay pwede mong gawin na ayon lang sa tama na interes na pagkita ng pera, at legal pa at siguradong makakaipon ng pera ng maayos. Ang bawal ay tumulong ka sa pamangkin ngayong araw, kung tutulong ay ikakabagal ng pagpasok naman ng iyong pera ang magagawang mapapalit. Sa pagmamahalan, ay panatiliin mong masaya ang tahanan, at lagi kang maging maunawain para ang gabay ay patuloy na gabayan ng ikakaganda ng bawat kalusugan, sa mga kapamilya, at laging pinupuno ng good energy ang tahanan ng pagkakasundo. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four, number thirty-one at number ten. Gemini, ngayong araw ang pinapahiwatig ng iyong gabay, ay may masaya ka at naaayon na good na energy, gawin mo ang plano mo ngayong araw, kung may kadil ay iyong puntahan, at magiging maayos ang lahat, dahil sa iyong katalinuhan ay madali kayong magkakasundo, at ngayong araw ay mas naaayon sa iyo na huwag ka basta maging mabait sa mga ibang kausap para ang iyong pera ay maligtas sa mga tao na mahilig lang humingi ng pabor, na nagbibigay sa iyo ng bad energy, ayon sa iyong gabay. Sa ibang pahiwatig kung may kausap pa at kasama ang kapatid o pinsan, ay okay pa rin para sa iyo, pwede kayo magkaroon ng mga bagong idea na magkakasundo kayo sa magagawang ibang other income, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at kapatid, pag-unlad sa iyong pagkakaperahan. Ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin o tumulong ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-asenso pa ang pinapahiwatig para sa iyo, dahil may maunawain kang pag-uugali, ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, ang magpapasaya sa iyong araw sa trabaho para makalugdan ka ng ilan sa iyong superior. Scorpion ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-one at number six. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may mga plano kang gagawa ng negosyo, ay ipagpaliban mo muna ang iyong plano, wala pang naaayon na swerte sa gusto mong plano ngayong araw, dahil may senyales na may kusang mag-aalok sa iyo ng negosyo. Sa ganoong araw ay dumating na ang swerte mo para makagawa ng negosyo, at iwasan mo muna gumawa ng transaction sa mga kamag-anak, ngayong araw dahil hindi pa rin kayo magkakasundo baka maging pag-aaway pa sa hinaharap kung magkakasama kayo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw sa iyo, ang senyales ay gusto lang humingi ng tulong, kung may extra kang pera, ay pagbigyan mo lang sa gusto mong maibibigay na ayon sa iyong kagustuhan, may dalang swerte sa iyo ang magagawa mo na pagtulong. Sa trabaho, ay may masaya kang araw ang pahiwatig, hanggat nasa isipan mo na aasenso ka sa trabaho, ang laging nagtutulak sa iyo na laging maging masipag, na hindi magbabago, at sa iyong ugali ay pwedeng dumating na kagad ang swerte ng pag-unlad sa sweldo sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty, number thirty-four at number eight. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may gusto na gawin na transaction para maging kapartner mo sa iyong naiisip na pagnenegosyo, dahil may kaalaman ka, mas mainam na babae ang iyong makita dahil may malakas na aura kayong swerte kung magkakasama. Pwede rin ang ibang kasarian na makasama basta nagkakaunawaan kayo sa mga plano. At kung may dapat kayong aayusin ng minamahal, ngayong araw ay ipagpaliban mo muna dahil may senyales na makakakuha ng bad energy na magpapahina ng kalusugan. Sa tahanan ang pahiwatig kung may pinaplano kayo ng iyong mahal na pagre-relax, na bakasyon kung talagang may ekstrang pera kayo ay gawin, para madagdagan ang mga aura ng swerte sa inyong dalawa, pero kung ikukuha mo sa budget ay huwag nang tumuloy, lalo lang kayo mahihirapan makaipon ng pera ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na problema, masaya at pwedeng magkaroon ng maromantikong gabi ng pag-iibigan, na magdadala ng bawat ikakaganda ng bawat kutis ng balat at kalusugan. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera ay pwede mong mabigyan ang anak na may asawa, para mabigyan mo siya ng swerte sa paggawa ng pagkakakitaan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twelve, number thirty-three at number sixteen.
Virgo, ngayong araw ang bigay pahiwatig sa iyo, ay mayroon kang malakas na enerhiya, gawin mo ang nakaplano mong gagawin, at dapat ikaw ay maging mahinahon at siguradong maayos mo ang gagawin, na pakikipag-usap sa mga taong alam mong may kaiabangan. Pag naging magkasundo kayo ay magkakatulungan talaga sa mga gagawin, na magpapaasenso sa hinaharap, at ngayong araw ay iwasan mo na ipakita ang iyong kabaitan, mas mainam pa ang walang kibo na matahimik, sa ibang tao o sa mga kamag-anak, dahil kung madali kang malalapitan, ay panigurado na pwede kang paulit-ulit na hingan ng tulong. Gawin mo na protektahan ang iyong kabuhayan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung talagang may ipon ka, ay pwede kang gumawa ng investment kahit na maliit ang pagkita ng pera ay sigurado kang safe na makakaipon ng pera na para sa pamilya. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mas naaayon sa iyo ngayong araw, na maging masungit at may striktong pag-uugali, ang dapat mong gagawin, nang makakatapos ka ng maayos sa trabaho, at walang gagambala sa iyo na kasama sa trabaho na mahilig magmahusay sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty, number thirty-six at number fifteen. Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, dapat ay laging maging maingat ka sa mga gagawin, sa mga makakausap, at huwag kang papasukin ng alinlangan sa iyong sasabihin. Sa mga kausap, pag nasa tama ang iyong isipan, ay iyong gawin, dahil doon mo mapupukaw ang tiwala ng mga makakausap mo ngayong araw, at kung may ibang may makakausap ka, at may ugaling mayabang ang kausap at gusto kang malamangan, ay hayaan mo siya, dahil hindi mo rin siya mabibigyan ng iyong kaalaman, siya ang malulugi sa usapan. At ngayong araw ay may masayahing enerhiya na pwedeng kang makagawa, ng magpapasaya sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. At mayroon kang malakas na enerhiya para sa pamilya kung may konting tampuhan sa kanila ay magagawa mo silang mapagkakasundo, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpalabas at tumulong sa ibang tao. Dahil pwede kang mabigyan na mabilisan paglalabas ng pera kung makakatulong ang pahiwatig.
Sa trabaho, ngayong araw walang senyales na problema, maging mas maingat ka sa mga gawain, na maseselang nang mabigyan ka ng good na energy na grade ng mga superior, at pag-uumpisa na ng iyong pag-asenso ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-two, number six at number fourteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may dumalaw sa iyo na bisita sa iyong tahanan, ay may enerhiya siya ng ikakabagal ng pag-asenso na madadala sa pamamahay, kaya huwag mong papasukin ng bahay at huwag nang kausapin ang iyong magandang magagawa, at ngayong araw ay may mabait kang damdamin na biglang mapapasok sa iyong puso, na siya naman na makakagawa ng pag-asenso para sa iyo, dahil madali kang mapagkakatiwalaan ng mga makakausap, at umiwas ka pa rin pala sa paggawa ng desisyon ngayong araw dahil walang naaayon na swerte, kung makakagawa ng desisyon, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, ay may maayos naman silang swerte kung mag-apply sila ng trabaho, at iba pa na deal, iyo lang nasabihan na huwag sila magpapalate sa mga pupuntahan. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw, walang senyales na problema, kasaganaan at masayang tahanan ang hatid ng laging nagkakasundo, kaya ang gabay ay laging makapagbibigay ng mga bagong kaalaman sa ikakaganda ng buhay pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number five, number twenty-nine at number thirty-four.
Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw sa mga pangarap, na makagawa ng pag-asenso ng kasiyahan, sa pamilya ay dahan-dahanin mo lang para wala kang maging kalungkutan, sa iyong mga binabalak na para sa pag-asenso ng kabuhayan, kung laging naninigurado ka sa plano, na pamamaraang ay sigurado mong maitutuloy ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna makisama sa kamag-anak, kung ikaw ay aayain sa ibang gagawin, nang makaiwas ka sa gastos.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may dadalaw kang kaibigan sa tahanan, ay mayroon siyang dala na good vibes sa mga mapag-uusapan, ng pag-unlad sa mga pinapangarap na maayos. Sa trabaho, ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad ang buong araw sa hanap buhay, may senyales na ikaw ay pwedeng makausap ka ng boss na magpapasaya sa iyo mga nagagawa sa trabaho, at isa siya sa makakatulong sa iyo sa hanap buhay para makaasenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty-four at number twenty-five. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung mayroon kang kausap, kahit may malakas kang enerhiya, ay hindi ayon sa iyo na may kaiabangan na tao na kausap, magsasayang ka lang ng aura ng swerte. Dapat mong ipagpaliban muna ang deal, at doon ka pumunta, sa alam mo na madali kayo makakagawa ng kasunduan, ang iyong puntahan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay ang maging maunawain sa kausap, sa mga maliitang deal dahil siya ang magbibigay sa iyo ng katalinuhan, at swerte sa buong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig may dadalaw na tao na matagal mo nang kakilala at talagang mahilig sa pagkita ng pera. Kung sa pagnenegosyo ang ilalapit sa iyo, may okay kayong vibes ng pag-asenso kung parehas ang inyong maging sharing sa mga kikitain, pero kung makakalamang siya ay iwasan mo na, pero kung ikaw ang lalamang ay mas mainam para sa iyo. Sa trabaho ngayong araw ay maging masinop ka sa mga gawain, at mga pinapagawa ng mga boss nang laging may pag-unlad ka sa iyong magagawa sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twelve at number sixteen at number thirty-three. Aquarius, ngayong araw ay may swerte na bigla ang pwedeng dumating sa iyo, na may lalapit na kakilala na isang tao na tungkol sa pagkakakitaan na pera, at ikaw ay aayain ka sa isang transaction ay pwede kang tumuloy, lalo na kung sa pagnenegosyo may senyales na magiging vibes kayo, at masaya na magkakasundo para makagawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw dapat lang maging mahinahon sa minamahal, kung may hihilingin sa iyo, dapat na iyong paliwanagan na maghintay pa ng maging maganda ang aura ng katuparan ayon sa iyong gabay.
Sa mga pinaplano para sa pamilya o sa mga anak ay huwag kang magsolo sa gagawin, isama mo sila ang anak o minamahal sa paggawa ng plano para laging may good energy ng katuparan sa iyong mga plano. At sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya ngayong araw, na mabigyan kung magbibigay ka ng pera, para mas maipon ninyo ang swerte sa inyong pamilya ng pag-asenso pa ng kabuhayan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na tampuhan ang pahiwatig, at pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-ibig, at pagganda ng bawat kalusugan at mga kutis ang magagawa, at kaluwagan sa pamumuhay dahil sa laging nagkakasundo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number eighteen, number twenty-one at number thirty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may maliit na suliranin ka sa iyong kapatid ay dapat mo nang magawa na magkasundo na kayo, ikaw na ang gumawa ng pamamaraan para magkasundo, pero kung ayaw kang tanggapin ay hayaan mo na lang siya, at siya na ang magdadala ng bad energy sa relasyon ninyong magkapatid. At ngayong araw ay may matalino kang isip sa pakikipag-usap, kung may kakausapin ay mapapakinabangan mo ng husto ang iyong matalinong isipan na pwede kang makagawa ng resultang maganda ang pahiwatig. Ngayong araw din ang isa pang pahiwatig kung ang anak mo ay may deal, at gusto kang isama ay dapat mong masamahan para mas makagawa siya ng naaayon na pamamaraan, na maging maayos ang pakikipag-usap para sa tagumpay. Sa iyong pera ay magsinop o pagsisinop ngayong araw ng husto, huwag muna magpapalabas ng pera sa ibang tao, nang makaiwas sa problema o paggasta ng mabilisan ang pahiwatig. At sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag kang gagawa na malate sa pagpasok dahil doon pwedeng mag-umpisa ang iyong kahirapan sa mga gagawin. Gawin mo na maaga makapasok para walang senyales na maging mahirap sa mga gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number sixteen, number twenty-four at number ten.